Nakakatakot ang posibilidad ng digmaang nuklear. Maari nitong sirain ang ating mundo. Gumawa tayo ng mga armas na napakalakas. Kayang pumatay ng milyon-milyon ang mga armas na ito sa isang iglap. Totoo ang panganib ng digmaang nuklear. Dapat nating pagsikapan na pigilan ito. Dapat mag-disarm ang lahat ng bansa. Dapat tayong humanap ng mapayapang solusyon sa ating mga problema. Nakapipinsala ang isang pagsabog ng nuklear. Lumilikha ito ng nakakasilaw na kislap ng liwanag. Isang napakalaking bolang apoy ang mabilis na lumalawak. Lahat ng bagay na malapit sa pagsabog ay naglalaho. Pinapatag ng shockwave ang mga gusali ng milya-milya. Ang matinding init ay nagsisindi ng mga apoy na naglalagablab. Kumakalat ang radiation, nilalason ng hangin, tubig at lupa. Lubhang magdurusa ang kapaligiran. Ang mga pagsabog ng nuklear ay naglalabas ng radioactive material. Ang material na ito ay nagpaparumi sa lahat ng bagay na nahahawakan nito. Hinaharangan ng alikabok at usok mula sa mga pagsabog ang araw. Ang nuclear winter na ito ay maaring tumagal ng ilang taon. Bababa ang temperatura, nahahantong sa malawakang pagkabigo ng mga pananim at tagutom. Hindi mahihinuha ang kabayaran sa buhay ng tao ng digmaang nuklear. Milyon-milyon ang mamamatay kaagad mula sa mga pagsabog at sunog. Marami pa ang magdurusa mula sa sakit na dulot ng radiation. Nakapipinsala ang pangmatagalang epekto ng radiation. Tataas ng husto ang mga kaso ng kanser. Magiging pangkaraniwan ang mga depekto sa pagsilang. Ang mga nakaligtas ay maharap sa isang mapanglaw at walang kasiguraduhang kinabukasan. Dapat nating pigilan ang bangungot na ito na maging katotohanan.